Hi guys! Good afternoon! At dahil nga spring na, taglagas na oh. Ang mga dahon ay naglalaglagan na. At nakikita niyo isang punong yun, oh, wala na siyang kadahon-dahon. Ang daming kalat na dahon, oh. Huh? Pati sasakyan. Oh. Kung sa ibang bansa, snow ang pumapatak dyan. Dito, puro dahon. Daming kalat. Mahirap maging tagawalis ng karsada, no? Laglagan ng dahon, taglagas. Yun lang, at ang ganda ng panahon. Ang ganda, di ba? Ang panahon ay kay ganda, naninilaw ang mga dahon. Dito nga pala tayo papunta sa Taobao na aking ino-orderan. At kukunin ko yung isa kong in-order na 2 weeks na bago lang daw dumating. So, ayan ang fire station. Yun lang. At maraming salamat. And God bless everyone. Bye-bye. Ang ganda ng langit. Blue blue. Bye-bye. God bless.